Hello po mga farmers magandang buhay! For today's vlog, pupunta po tayo sa bundok kasama si Lab. So kung naalala nyo po yung ginawa nating lamesa na at opuan doon sa may bundok, sa may overlooking, pupuntaan po natin ngayon doon at magkasanggip po tayo. Stay tuned at sana po mag-enjoy ko sa ating video. Ako <laughs> <laughs> ang ulit kami ng bundok. Chow, chow. Kasama ko ulit si Chow, chow. Magpapapayat daw siya. For the views for the go. Okay, mga tala namin. Ripcase. Stove. Brief case. Ito yung aming daanan. Ayan. Ayan, dito na po tayo sa sapa. Ayan. May hinahin tubig ngayon. Simula na ang mga aho na yun. Sige eh. pa hinihingal. Ano oh, lang? Medyo? Medyo hingal? Medyo kami. ano oh, na nang -utot daw siya. <laughs> medyo matarik kasi yung gawin na to eh. ito na po kami sa aming new gas. Kunti na lang na tayo akit sa as. Ano may picnic? Anyways. nakasurvive. Ano naman ang ating chow-chow. Ano po tayo sa may gawing mainit na napulakan. Kaya pala po. Kaya ang kaya. Ha <laughs> exercise.

ako na lang dito Pagkarating nga po namin dito sa may ginawa kong lamesa eh, Kami nagpahinga muna para matanggal-tanggal yung aming pagod Nakakapagod din talaga umahon pag ganito medyo tanghali na Ang init kasi ngayon kasi alam nyo na ilinyo Nilabas ko na nga pala yung mga dala namin lulutuin sa mga gamit tapos ayan naupo muna kami pala dito sa may upuan na to habang nakatingin sa may overlooking na view dito sa may taas ang sarap kasi ng hangin dito guys habang nakaharap kami sa may dagat buti na nga lang at matyaga ako si Lab sinasamahan niya ako rito dahil gusto niya nga talaga magpapayat <laughs> nagkubad nga pala ako dahil sobrang init nung umakyat kami basang basa ng pawis yung damit ko yun o para tuloy naka po sa gilid ng beach <laughs> Sa po sa inyo mga farmers meron po tayong dalang beef kasangyo po tayo dito sa bundok may dala rin tayong seaweed Yan. isang magandang view Sinimula na nga pala namin, ayusin yung mga aming inuluto dahil mag alas 11 na. yan sila, buka kaya ng kaya ng pipino. Napakaganda nga rin may mga gamit na stove na ganito, yung maliliit lang. Para kung saan ka pumunta, talagang madadala mo siya, hand carry lang. 你给我打电话了。 madilim lang ko. Kain tayo. Ngon tay Ngon quá rồi idol! Tayo, mga idol!

Pagkatapos nga namin kumain, nagpababa kami ng kinain. Tapos dito naman kami ngayon sa may silong na Nagsabit kami ng duyan. Ang sarap ng hangin dito mga farmers Tapos talo na tanaw dagat. Ang sarap matulog. So hanggang doon lang po mga farmers Sana po nag-enjoy kayo sa ating video ngayon. Kita-kiss na lang po sa susunod na video. Like, share, subscribe po. Maraming salamat. God bless po. Bye-bye.